Teka lang, nagkaroon kami ng problema. Kasi nag-aantay lang ako dito sa sasakyan. So, anong nangyari? Sabi ko, nasa yung kapatid ko? Kasi siya yung tagabayad ko sa lahat. Dalawang motor yung binili.
Ayun o, ayun.
Hoy! Halika! Ba't dalawang motor? Di ba isa lang? Isang motor lang! Oh, tignan nyo, tandem pa, oh.
Oh, para tayo
Ang tanga, oh. Oh, pareho. Couple pa. Sabi ko, isa lang ang bilhin. Talaga naman. Hanap kita, sabi ko, nasaan si Niel? Ay, sino dalawa akong naka-long sleeve? Akala ko mag-aangkas. Pagtingin ko sa kapag dalawa yung motor. Okay, so eto na yung araw na bibilhin ko yung motor. Siyempre, etong motor na to, bibilhin ko is para sa akin. Pero ito nga yung choice nyo. Merong black. Okay, itong black. Ito na lang black yung last ata na natitira. Tapos, ito, yung color, ano, army green. Ang tawag dito sa motor na to, Honda Navi. Okay, so di ba sabi ko nga kahapon sa vlog ko, mamimili kayo kung 50 kyaw or yung motor. Ito yung motor na yon. So, isa-sample ko, bibili ako ng isa. Kasi talagang bet na bet ko itong motor na to. Ito yung pagpipilian nyo, ito or yung 50 kyaw. So, ngayon, ite-testing yan na medyo hindi naman siya ganun kataas, di ba? Testing mo nga kung gaano ka, ano, kung gaano kataas. Hoy nga pala, hindi si Chaka yung nanalo, ha? Sa mga taga Chichuyabas dyan, ha?
Hindi ako, akin yon, motor ko yon.
Teka, takpan mo.
<laughs>
<laughs> Sa mga hindi nakakakilala, yan yung ano, yung model, model dito sa ano.
Ah. <laughs>
Teka lang, ha. Ayan yung motor, oh. Hawakan mo lang siya, baka mamaya tumaob yan, ha. Eh, maganda. Maganda yung motor. Para ka nakamaliit na big bike. Pero hindi yan may clutch, ha. Yung motor na to, ano lang yan.
Scooter.
Scooter lang yan.
Automatic.
Automatic lang siya. Kayo bahala. Ayan. Bali, i-announce ko yung mananalo by
29.
29. Magla-live ako. So, alam ko pa kung paano. Pero yun nga, sabi ko, hashtag CherryWhite Happy Birthday. Ganun lang.
Tataob pa gag.
Okay ka pa ba? Nga pala, si Doris, ayan yung ano, pinaka, as in, ano, high school pa lang ako. Ay, hindi, elementary, magkasama na kami niyan.
Nangungopia na ako.
Nangungopia na yan, oo. Tsaka ano yan, ito yung pinakakaibigan ko talaga na napakalupit. Medyo, ano to, malupit to. Tingnan nyo, sample. Hi! Hi!
Ikaw?
Lining lang ako eh.
Oo, nalalamig.
Hoy, lagot ka, may asawa yan.
Ano asawa mo? Bibili kami ng motor. Gusto mo bibili ng motor?
Sige, ilan?
Motor ng tubig.
Isa lang? Gusto ko lahat.
You want?
Yan pala may-ari nito.
Ikaw pala may-ari nito?
Kaya pala naka-iPhone 17.
Mabibili kita ng iPhone 19.
19 daw. Nakita ko kanina naka-iPhone 17.
Ikaw pala may-ari nito. Ikaw may-ari nito? Gagawin mo kami chili.
Bili na natin yung motor. Okay, Sir Aiden. Hindi, bayaran mo. Ay, cash lang po ba? Walang transfer.
Pwede po, Gcash to my.
Oh, go.
Kaso,
Yung presyo ng motor is, bali total of 60,000. So, mamimili kayo kung 50 kyaw o yung motor. Diba? Pero kung ako sa inyo, yung motor. Pero kung kailangan nyo ng pera, pwede yung cash agad. 50,000. Imagine mo 50,000, di ba? Sumali kayo lahat, ah.
Yes, ma'am. Kasali na pag-share na po kami lahat.
Kailangan i-share nyo yung video, tapos i-hashtag nyo doon. Di ba?
Eh di ko motor, tapos benta nila yung motor. <laughs> Tinititigan mo yan.
Hindi, syempre, kapag ka, ano, may hirapan ka pang ibenta. Kung gusto mo ng pera, ay di 50 kyaw na lang. Na-transfer ko na lang sa'yo. Malay mo, ikaw yung manalo.
Malay mo, sayang sa akin na lang. Sayang.
Bakit kayo kahapon nag-vlog ako, hindi kayo ganyan? Yung kay Jen natulala kayo.
Hindi ka namimili.
Ay, para sinabi mo ang pangit ko ah.
Ano yun? Kuya, kaya mo ba akong titigan sa mata?
Ayan.
Halika nga. Hindi kaya mo ba? May tatanong ako, bakit? Halika.
Lapit ka, lapit.
Lapit ka, lapit ka. Kaya mo ba ako titigan sa mata? Sige nga. Oh, may tatanong ako, bakit hindi mo kaya? Kaya ko mata. Sige nga. Lapit ka dito.
Huwag naman, sobrang lapit mo. Hindi mo kaya.
Bakit amoy bagang ba? Ano ah? Diba? Titigan mo nga ako. Oh, eh, ba't hindi naman natatawa ka? Hindi, may tatanong ako, bakit hindi niyo ako matitigan sa mata?
Ang nakatitig.
Eh, nawawala ka eh.
Nervous Hindi mo kaya.
Ikaw, ikaw, ikaw. Testing lang.
Huwag kang huminga.
Dali na. Testing lang. Uy, nakakatitig siya, be. Lapit mo. Kaya.
Kaya, kaya.
Nakayuko para hindi makaisa. Kung bibigyan ka ng pagkakataon, magiging tayo.
Sana.
Sana!
Sana, dalawa ang puso ko.
Ah, may tatanong ako. Asan asawa mo?
Ay, nanonood mo, patay ako.
Teka lang, asan asawa mo?
Andyan.
Example lang ah. Siyempre, papipiliin kita.
Ano yun?
Siyempre, sabihin mo asawa mo.
Oo, asawa ko.
Hindi, kung di mo pa siya naging asawa, sabihin mo lang kami nakilala. Sino pipiliin mo?
Asawa ko ba?
Malagot ka! <laughs> Hindi, siyempre, asawa mo yun eh, di ba? Ano? Halimbawa nga, hindi mo pa siya asawa. Hindi, lagot talaga ako. Pipiliin ko talaga asawa ko. <laughs>
Pag wala na lang camera, tsaka mapiliin si Che.
Hindi, yung kunyari nga lang. Huwag mo iiwas, hindi naman ako bad trip.
Kunyari.
Example lang nga. Halimbawa, hindi mo ba siya kilala? Wala ka pang kilalang babae sa talang buhay. Eh, nakilala mo ako, nakilala mo rin siya. Sino yung ano mo? Sino yung pipiliin mo?
Ikaw na.
In-apply niya sa sarili niyang, in-apply talaga niya sa realidad na buhay.
Alam, nagsiselo siya nasa likod mo, Beo. Napatahimik na lang siya.
<laughs> Sino ba talaga asawa mo? Huwag ka magselos.
Okay lang.
Huwag ka magselos. May asawa ka?
Wala pa.
Baka, dito lang ako mag-asawa. May balak ka?
Sa'yo, ma'am? Tagal na.
Hindi. May balak ka mag-asawa.
Oo, meron, ma'am.
Wala naman sinabi may balak ka sa...
May girlfriend.
Ah, girlfriend. Bakit ganyan kayo pag nakakakita kayo ng mga babae mapuputi, sasabihin nyo wala kayong ano? Ah, di ba? Bakit ganun kayo mga lalaki?
Sinabi ko naman yun.
Bakit ganun yung mga lalaki, no? Ganyan kayo, ah.
Hindi, oh.
Binigyan ko rin ang asawa ng tubig. Napainom, napainom.
Magmumog ka daw kasi.
Oh, wait lang. Tatapusin ko lang yung vlog, mga mare, ha. Ayan, ha. Wala kayong ibang gagawin kung hindi mag-share. At syempre, mag-hashtag lang kayo ng hashtag CherryWhite Happy Birthday 28. O, ayan. Hashtag CherryWhite Happy Birthday 28. Yun yung ilalagay nyo sa pag-share ng post na to. Okay? Good luck. Teka lang, nagkaroon kami ng problema. Kasi nag-aantay lang ako dito sa sasakyan. So, anong nangyari? Sabi ko, nasa yung kapatid ko? Kasi siya yung tagabayad ko sa lahat. Dalawang motor yung binili.
Dalawang motor.
Hoy! Halika! Ba't dalawang motor? Di ba isa lang? Isang motor lang! Yan lang dapat! Ba't dalawa binili mo? Ilapit mo nga, kuya. Sabi ko, nasan si Niel? Sabi niya, ay, nadalawa sila. Putang ina, pagtingin ko, ba't dalawa yung motor? Niel, mamimili nga ni ang followers. Eh, paano kung piliin ang followers ibigay?
Sino naman, sino, sabi mo kasi sabi ng ano, dalawa bayaran ko.
Hindi na nagsabi.
Paano kung yung followers eh, kasi ito tagabayad ko sa ano eh, sa mga,
Iparapol na lang natin. Pambayad, 1,000 isang raffle.
ano?
Hindi. Ay, bomba na lang daw yung isa.
Abo, nag-abono pa ako. Mag-usap tayo sa bahay, bilisan mo. Mag-usap tayo sa bahay.
<laughs> Oo, mama.
Bilisan mo. Gago, nagulat ako. Sabi ko, bakit dalawa yung motor? Tag-isa sila ni Igo, oh. Isa lang yun eh. Kasi nga, di ba mamimili kayong mga followers kung motor o 50,000? Apa, dalawa yung binili niya. Ano to? Ano to, laro?
Nagulat si Lily.
Ano to? Paano na yung birthday ko? Paano yung gagastusin ko? Dalawang motor yung binili. Kaya mahirap dito. Dapat dito hindi ko dito pinahawak yung pera ko eh. Hindi, siya kasi ang tagabayad sa lahat. Kuryente, lahat. At ang binabayaran ko, binibili ko. Wala nga itong batang to. Yari ka sa akin, anga-anga ka. Humanda ka sa akin sa bahay.
Sabon na mamaya.
Oh, tignan nyo, tandem pa oh.
Oh, para sa uniform ano.
Ang tanga oh. Oh, pareho. Couple pa. Sabi ko, isa lang ang bilhin. Talaga naman. Ewan ko, anyari dito. Ano nga, be? Halika, sasabunin kita, yari ka sa akin.
Tapos sino nagdesisyon ng kakain?
Yari ka sa akin. Tapos, nagdesisyon pa kung saan kakain. Tingnan natin kung sagot niya. Gusto mo nga, kuya? Kuya.
Di, ayun, buksan mo nga
Patayin ko na to.
Wag.
yan.
Huwag daw, huwag daw.
Wag na. Mainit.
Mainit.
Ay! Ang tanga-tanga mo, ha?
Ay, pinabayaran nila sa akin eh.
Ha?
Ay, pinabayaran nila sa akin. Sabi nila, 121,000 daw.
121. Isa lang ang binibili ko, ah.
Ay, pinabayaran nila sa akin eh. Kaya mo, bayaran mo.
Isa lang, yung color green lang.
Ay, binigay ko eh.
Mamimili kasi yung followers kung yung ano.
Oo.
Bigla kayo nalit.
Ba't di ka nagtanong sa akin? Talagang tag-isa pa kayo, couple kayo, ano? Hinahanap kita, sabi ko. Hinahanap kita, sabi ko. Nasaan si Niel? Ay, yung dalawa akong naka-long sleeve. Akala ko mag-aangkas. Pagtingin ko sa kapag dalawa yung motor. Paano gagawin natin?
Ma'am, hindi ko ano yun yan.
Babayaran mo isa.
Puro pa ako sa bahay. <laughs> Hindi ko magagamit yan.
Mag-suggest nga kayo, anong gagawin natin sa isang motor? O, anong gagawin natin doon?
Parapol, 1,000 isang number.
Anong gagawin natin sa isang motor?
Ako na lang.
Apple.
Oo.
Raffle.
Raffle, 1K isang number, no?
Oo.
Hindi ko maintindihan yung binibigkas ni Reby kasi sabi niya,
<laughs> Raffle daw.
uy, tignan niyo yung raffle.
Magkano?
Tignan niyo yung motor yung dalawa, oh. Ayun, oh. Pahamak talaga to eh. Tignan niyo naman, oh. Ayun yung dalawang motor, oh. Ang ganda. So, paano gagawin natin dyan?
Parang big bike, no?
Parang big bike. Maganda rin siya, no?
Oo.
Yung sa akin, white.
Paano yun?
Kinumpleto niyo yung kulay ah.
Tsaka nag-aya ka dito sa Old China.
Mm-mm.
Ikaw magbabayad?
Ito, babayaran ko to. Ayan, hindi.
Ano na?
Babayaran ko to.
<laughs> Paano yung motor?
Ah, pero dito lilibre mo kami.
Oo, sige.
Kaya, pampalubag loob naman. Hindi naman paramo.
Tan?
Hindi na tayo na lang.
Niel! Sabi mo na, sa akin naman yung pera mo sa Gcash. <laughs>
Oo.
Ano?
<laughs> Pero pa rin gagamitin ko.
Lutang ka ba?
Saan mo bayaran ko? Hindi, nagbayad lang ako.
Eh, isang motor.
Oo, wala kasi sinabi ko ilan.
Talaga ba? Pero ilan sinabi mo na i-reserve?
Wala naman.
Oo, ilan sa'yo mo i-reserve?
Isa lang, di ba?
Eh, ba't nila pinakuha nila? Nagbayad lang naman ako eh.
Dito pa pala, tapos na natin.
Sabi ko, yung green ang kukuhain ko, ma. Wala nang 50,000, guys. Ano na lang?
Dalawang motor.
Motor. Hindi, okay lang. Bahala kayo. Mamili kayo ng o, yung motor. Pero bibilihin yan, motor. Diba?
Ay, di pa raffle mo sa ano, sa Pasko <laughs> yung isa. Wala mo nang gagamit, ha?
Sa mga ano, paparapol ko na lang sa atin, sa mga white palm.
Oo.
Bubunutin!
Wala ba't bunot?
Hindi, bubunutin lang. Shuffle.
Swerte si Sendong dun eh. <laughs>
Magaling mo kumain.
Diba? Iyaan na lang. O, ganun na lang. O, basta patuloy pa rin ha. Kahit na doble yung motor, mamimili pa rin kayo kung 50K o yung ano. O yung pambayad ko yun sa resort eh.
Alin?
Di ba rin mo ako 100K sabi mo?
Oo.
Punta tayo ngayon sa bilya ng alahas. May benta akong alahas.
Sige.
Ha? Jay?
Oo nga, sige na.
Sige. Pinapapili kasi ako nito eh.
Kaya mo ito.
Pinapapili kasi ako nito kung alahas daw o Rolex sa Pasko. Rolex ba? 500,000 dito talaga. 500 ba?
Tapos ito.
Kaya nga 500K.
Oo.
Sa Pasko.
Oo.
Pasko na lang, sige.
Niel, ba't ako wala pa rin tatlo? Ang tagal na natin magkakasamang tatlo.
Ah.
Wala pa ako nararamdaman sa'yo.
Meron na. Sangyup.
Nang yung... <laughs>
Dahil kasalanan mo, ang mangyayari sa Pasko may Rolex ako. Oy, ulitin natin na marami nakakarinig ah. Sa Pasko, ano meron? Ano meron?
Rolex.
Ano na?
Rolex.
Rolex. Be.
Galing sa Green Hills.
<laughs> Ano nga?
Rolex na galing sa Green Hills. Rolex.
Hindi ah, seryoso ah.
Oo.
O, Rolex yan ah, marami nakakarinig ah. Sa Pasko, may Rolex ako.
Oh, ganito na. Gutom na niyan.
500K ah. Baka di ako nagjo-joke ko.
Guys, mag-comment nga kayo kung ipaparapol 1K isang ano o kawawa naman kasi yung mga ano, mga makikinabang doon sa motor na white palm, lalo na si Jole. Ay, bes. <laughs> Si Jole lang magkakabonot.
Eh, paano kung ikaw?
<laughs> Ha? Oh, edi, pera, pera sa akin, pera.
Oo nga, oo. Oo.
Meron na ako nun eh.
Paparapol niya yun, paparapol niya yun.
Paparapol ko na. O sige, pag ako, paparapol ko yun.
Tara na, kain na tayo.
Oh, dali, comment na kayo 1K isang number. Nonel?
Oh, so yun nga mga mare ha, syempre sa sharer ng video na to,